Ngayon ay 13:03. So, tignan natin kung mainit siya. Mainit naman. Ano yan, subukan na natin ang itlog kung maluluto nga ba. Hindi naman siya mainit. Warm lang. Pero try natin. Kasi yung itlog kasi galing pa sa ano, sa ref. Pero pag sa apoy, di ba, naluluto naman. Kaya, subukan natin. Subukan natin yung itlog. Ay. Kung totoo ngang naluluto. Yan kanina, ano yun eh, 12:50 ko nag-ano, 12:50 ako naglagay nito dito. Wala naman. Hindi naman naluto. Tagal-tagal na nga eh. No? Wala. Wala na. Ito na yung reality. Hindi talaga siya naluto. Okay, last na tingin sa itlog. Oh, yan nga. Yan, nasayang. <laughs> Minus na to sa sahod ko, nasayang <laughs> itlog. Oh my goodness. <laughs> Ay, sige, bye-bye. <laughs> Iniwan ko to ng ano, <laughs> 30 minutes. <laughs> Sumuko na ako magantay. <laughs> Pero nag-dry naman siya. Yan, nag-dry naman siya. Puto, init-init. Pero hindi lang talaga siya maluluto. Siguro if mantika yung ano, yung dry. <laughs> Pero pag ganito talaga hindi siya luluto. <laughs>